Yan, isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga idol. Kumusta kayong lahat dyan? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Mga idol, nag-arya kami uli ni Idol Jimboy ng lambat kaninang madaling araw. Ayan, maaga namin pinuntahan. Dol, may isda dol oh. Bago lang nagsabit dol. Yan. Dito sa unahan dol. Dol, ano muna dol? Itali ko lang tong sako dol. Kay tanggalin na natin yung mga isda. Kuha dol. Pusit dol. Sana yun? Mamaya dol. Ayan. Ipita dol, ipita. Mamaya, mamaya, paano muna. Ayan, ayan. Ayun, laki. Nandyan lang yan. Mamaya dol. Palinawin mo ng dagat. Nandyan lang yan. Pusit pala yun. Laki pa naman. Pusit idol. Yung laki ng pusit idol. Yan dol, oh, laki ng pusit dol. Yan. Napalalim lang talaga idol yung pag-area namin. Ganda sana kung dyan banda idol oh. Yan, sa hibasan. Ayan, tagutungan idol oh. Takbo na naman yung tagutungan. Na, naglabas na dol. Ito dol.
Yan, malaki pa naman sa dol. Ay, nakurangon dol ako mi dol. Yan sa ilalim dol. Yan.
Oh, Lonely. Lonely.
Yan pa dol. Oh. Dol.
Yeah.
Ang baga-baga. Dahil ng pusit yan dol. Ayan pa idol oh. Grabe ang amihan dito sa amin idol.
Yan.
Ano, dandahan dol kay matalas yung tinik dyan.
Sarap yan sa ihaw, dol. Sarap yan sa inihaw. Dol. Ito, dol, kumi, dol. Kumi. Ah. Yan, daingin natin yan, dol. Laki pagka kumi. Mapalag pa yung kumi, dol, ah. Isda yun, dol. Dol, tagutungan, dol. May kasama pang ano, dol, oh, matambaka, dol. Nag-iisa man tong matambaka na to. Paramihan man tong matambaka.
Ako na tayo?
Oo. Sigurado na. Dol, rumpi, dol. Ya, rumpi. Ah, rumpi. Barakuda. Sa lalim, dol. Ay, saan yung ulo niya banda? Yan.
Idol. Isda yan, lusog siguro ba? Dadaan, dol, kay tinik. Ayan, idol, yung nagsunod yung misis ko, idol. Dala siguro ng kape yan. Unti lang. <laughs> Ano ang dala mo?
Kape.
Idol, kape sa tadol. Idol, ligpit muna namin yung lambat, idol. Ito lang yung nahuli natin lahat. Ha? Dito na sa sako. Saan yung pausan, dol? Kape tayo, idol.
Kape ka na? Ah. May pusit yan. Pusit, mga sobra mga isang kilo. Ano, mukbang natin.
Ikaw.
Ah, dyan tayo mag ano, di. Doon banda, doon tayo magmukbang. Idol, mamaya mag ihaw kami dyan ng pusit. Tsaka yung ibang isda. Kaso lang hindi natin makasama yung bunso natin. Kaya may pasok. Exam nila ngayon. Hindi makasama namin yung bunso, idol. Exam kasi nila. Si Idol Jimboy kung magsama.
Trabaho.
Subok ay may trabaho pala si Idol Jimboy mamaya, idol. Nag-extra kasi siya doon sa ginagawang bahay. Puntahan natin si Idol Jimboy, idol, kay mayroon pa palang nagsabit doon na isda. Kung may ano, tuyom. Dandahan. Mayroong na bagong nagsabit doon, no? May dagat pa kasi
Sa itaan-taan sa. Yan sa diay.
Pinahibasan. Yan, no? Ngayon lang nagsabit, idol, oh, mga bago. Malalaking danggit. Doon na lang to linisin doon. Oh, apakahawak. Kay ligpit namin yung ano, lambat. Idol, tulungan ko lang siya magligpit sa lambat doon. Yan, idol, tapos na naligpit yung lambat. Mauna na kami mag-uwi doon, idol, kay sunduin namin si Idol Berto tsaka yung asawa ni Idol Jimboy. Yung misis ko si Ibad naiwan. Mauna siya doon banda kasi doon kami magluto. Yan, idol, update ko lang kay pag nandoon na tayo sa spot na paglulutuan namin. Ayan, idol, habang hinihintay natin sila, nais ko po munang basahin yung mga nagpa-shoutout. Shoutout po kay Cho Mendoza from New Zealand. Shoutout kay SG Ilaw, Jill Ilaw, Lito Abragon from Lemery, Batangas. Shoutout po kay Alan Watkins from Australia. Shoutout kay Marilo Asparas. Shoutout sa family Quintana.
Cesar Quintana from San Pedro Laguna. Shout out kay Juliet Martinez. Shout out kay Rodolfo Cotara from Talibon, Bohol. Shout out kay Chodoro Apolinar from Netherlands. Shout out kay Maria Del Valle from US. Shout out kay Junito Dante. Shout out kay Susan Isidro Isatam from North Triangle, Caloocan City. Shout out sa family Montanes Idulan. Shout out kay Dennis De La Cruz family from Naic, Cavite. Shout out sa Mel Guevara. Shout out Melanio Sidro. Shout out kay Rosita Kahilig. Shout out kay Roda Idulan. Shout out kay Dinji Bernardo. Shout out kay Pax Albino. Yan sa lahat ng mga viewers. Shout out po sa inyong lahat. Yan mga idol, dito na sila. Yung mga kasama ko, mag-prepare na tayo dito sa aming lulutuin. Si Idol Jimboy mga idol, hindi nagsama. Ang pinasama niya yung asawa niya at saka yung kanyang bunsong anak. Si Idol Rapido dito rin, pati yung kanyang mama at saka si Idol Berto. Yan, nanguha ng panggatong. Dito kami magluto, idol.
Tanggal ismo, tanggal ya.
Yan idol, ito yung huli natin lahat sa lambat.
Oh.
Yan, may pusit pa. Iihaw natin itong pusit idol. Tapos itong danggit, isabaw natin.
Taas na taan dito kapag
Pati ito isama natin sa ihaw.
Ayan, ganon. Ayaw?
Gutom na idol.
Gutom na ito.
Dito kami mag-agahan idol. Ayun si Idol Berto nagpadingas pa. Ayan si Clarice. <laughs> Naglabas yung sipon. Ala, napaano yung uso niya?
Hindi man sipon yan.
Napaano yan?
Sugat.
Ay, nasugat. Nasugat. Ago, yala. Nagpa-cute-cute. <laughs> Ah, Rapido. Saan na yung didi mo, Rapido?
Hey!
Saan na?
Ako man, bibi.
Yung didi mo ba?
Ito ano?
Ayan, ito pala yung didi ni Rapido. Oh.
<laughs>
Ano na itong kantang? Ah, buksan.
Yan, maglinis muna tayo idol sa isda.
Ah,
Wala ka ng titi.
Tulog na ha, tulog na ha.
Ah, may nahalong matambaka pre oh. Isa lang kabuok. Ah.
Uy, di tambaka diyan na
Dako ra ba na?
Wala pa rin tambaka sa pre, tusan ba?
Oh.
Kulo na idol. Dong, guniti dong. Iihaw natin tong pusit.
Ang lamig dun.
Gala ng bituan ninyo gud. Mahurot na. Kaya dadon.
Pre.
Maubos kaya yan.
Ni. How?
Ba, dalahin doon sa ano?
Ah, ubos to.
Hindi ba? Pag hindi naubos, dalahin na lang doon.
Ubos yan.
Ubos kay gutom na. <laughs>
Sarap ito, maangkin, pagkaangkin ninyo ng mga 5 pirasong isda.
Ako pa.
Matag sa'yo.
Yan ang inihaw natin pusit idol.
Ito, matumba din doon.
Hindi pa nagkain pero nag-iyak na. Nag-iyak na si Madslinlin sa usok.
Bulol, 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 bulol.
Yan, kain na tayo mamaya idol. Yan na lang hinintay natin yung inihaw.
Oh,
Yan idol, nagtira tayo ng ilang pirasong isda idol kay ibigay natin doon sa may-ari ng bangka na disagwan. Yun kasi yung ginagamit namin kagabi, nag-arya kami ng lambat. Ayan, ito idol, tinira namin para ibigay doon. Yan, malapit na naluto idol.
Pantay pagbalat, pantanggal ng bigat.
Fish. Fish.
Peace, kain ka. Ayan, kain tayo mamaya idol. Yun na lang hinintay natin yung pusit. Ito, inihaw na baga-baga. Saka nilaga. Sinabaw na danggit.
Danggit.
Yan na.
Wow, yummy.
Way ata man, way ata.
Sabi mo nga, yummy.
Baday, ata man na. Oh.
Yummy.
Karang wala.
Sabi mo, yummy.
Tingin ka na akin, bebe. Oy, asin niya yun.
Tugmay na.
Tinola at inihaw na pusit.
Yan. Yan, tinola idol.
Nasa rapido.
Ano, rapido?
Kita na, kit-kit, oh.
Yan, nagutom na si Idol Rapido.
Gutom na.
Magdasal ka, Idol Rapido. Magpray muna.
Oh, panalangin mo na ako bago kumain.
Clarice, kumain na.
Ayan.
Rapido ang mamuno.
Si Clarice ang manalangin. Ah, dito na pre.
Okay.
Yan. Yan.
Ito, na Clarice.
Sige, dyan.
Kain, kain!
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, magandang umaga po. Marami pong salamat sa mga biyayang pinagkaloob mo sa amin sa araw-araw, Lord. Panginoon, gabayan niyo po kami sa pagkain na ito, naway magbibigay sa amin ng kalakasan, Panginoon. Kaya wala po kaming kayang maibalik sa inyo. Purihin at pasalamatan sa lahat, Panginoon. Amen. Sa ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Yan, kain na.
Na!
Tayo, Idol.
Na!
Bakbaka na, bakbaka na.
Kain na, Idol.
Gutom na!
Wala na, gutom na talaga.
Oh, pre. Kanin ay plato.
Alas 10 na. Ano?
Ang gusto.
Okay, magsabaw.
Tara, sausawan.
Pre, sabaw.
Magsabaw, pwede. Bakbaka na.
Ano, ni kutsara ay kay mukbang man eh.
Galos. Ano ka sa ano? Kasi papaatara si Mod.
Oh, kita.
Kain tayo, Idol.
Pusin ni ulingit sa imong simo ko ano bitaw.
Pusit, Idol.
Kain! Kain, Clarice!
Sausawan.
Oh.
Mahurot ka ni.
Kain, be. Ay, makatalap. Kain.
Libog na kasi mo nito.
Wa po jud sa kamat ilog ba. Paano ko gamay?
Yung tanaw ito dong.
Bawal ang kamera no.
Kain daw, sabi nila, kain.
Yan naman, yan naman.
Yan idol, tapos na nagkain si Idol Berto at saka si Idol Linlin.
Gipol. Busog na busog.
Idol, cable idol. Lares, bigyan mo si Papa mo ng ulam ha. Dalhan mo ha.
Oh.
Ano? Yan idol, seafoods. Posik.
Oy, di makita eh.
Yan idol, busog na idol. Thank you Lord.
Idol! Sarap kain ni Clarice ng pusit.
Sa giyak up ra buyag. Ilaw ng taklobo.
Ay, ito Clarice. Ito video.
Hindi maubos kamo yung pusit mo.
Wala na daw. Hindi na nakita yung mukha niya.
Kaway ka, kaway.
Hi ka dun, hi ka.
Hi.
Hi.
Ah, dito.
Lapit ikaw, lapit.
Idol! Lapit ka sa gitna. Yan, dito. Yan, sige, kaway, kaway.
Hi po.
Kaway.
Kaway, kaway.
Hi po sa inyong lahat.
Hi na hi.
Hi.
Ah.
Oh, hi ka, hi.
Be, pa-cute, be, pa-cute. Ang mata, ang ganda talaga.
Ngiti, ngiti. Ganda ng matata.
Cute na.
Ayan idol, tapos na kami nagkain. Yan, maraming salamat sa inyong lahat mga idol sa suporta na binigay nyo sa amin. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless. Thank you for watching.